Mayroon bang mga suliranin sa inyong buhay na tila walang solusyon? Sakit na walang lunas o ginhawa, mga alitan at hidwaan sa pamilya, o problemang pinansyal? Base sa mga reaksyon na nababasa ko sa mga komento ninyo, masasabi kong marami sa inyo ang nakararanas ng mga ito. Masasabi natin na sila ay ang mga buhol sa ating buhay. Ngunit alam ninyo ba na may isang debosyon na maaaring matugunan at maibsan ang mga problemang ito? Kung sa gayon, bumaling tayo sa Mahal na Birheng tagapagkalag ng buhol sa buhay, sapagkat ang kanyang pananampalataya ang magkakalag sa mga buhol na ito. Hindi tulad ng maraming debosyon na Mariana, ang debosyong ito ay di nagmula sa isang aparisyon. Sa halip ay nabuo ito dahil sa pamamagitan ng Mahal na Birhen. Ibig sabihin, intercession. Paano nga ba nagmula ang pambihirang debosyong ito na marahil ay di ninyo kilala o alam? Halina at uh, alamin ang nasa likod nito at manatiling nakatutok. Ang pagsasagawa ng debosyon sa Mahal na Birhen na tagapagkalag ng buhol sa buhay ay nagmula sa mga kaganapan na humantong sa pagpipinta ng imahe na nakikita ninyo na nakalarawan dito. Samantalang ang teolohiya ng debosyon ay nagsimula noong pang ikalawang siglo. Noong panahong iyon, isinulat ni San Ireneo na ang buhol na pagsuway ni Eva ay natanggal sa pamamagitan ng pagsunod ni Maria. Ang pagpipinta ay ibinigay bilang abuloy o donasyon noong unang bahagi ng ikalabing walong siglo ni Hieronymus Ambrosius Langenmantel, isang kanonigo ng monasteryo ng San Pedro sa Augsburg. Ang donasyon ay sinasabing nauugnay sa isang bagay na nangyari sa kanyang pamilya na mananatiling buhay sa mga pamilya hanggang sa ikadalawamput isang siglo. So sa panahon natin, ang kanyang lolo na si Wolfgang Langenmantel ay nasa bingit ng pakikipaghiwalay sa kanyang asawa na si Sofia Renz. Kaya't humingi siya ng tulong kay Padre Jacob Rem, ang Heswitang pari sa Ingolstadt. Dahil dito, noong ikadalawamput walo ng Setyembre, isang libo anim na raan at labing lima, September twenty-eight, sixteen fifteen, sa isang solemneng ritual na pagkilos, nanalangin si Padre Rem sa Mahal na Birheng Maria at nagsabi, "Sa relihiyosong gawain ito, itinataas ko ang mga tali ng kasal upang pakawalan ng lahat ng mga buhol at unatin ang mga ito, habang itinataas ang laso o tali sa kasal at isa-isang kinakalaga ng mga buhol."
Habang inuunat ang mga laso, ang puting laso ay matinding nagningning na walang sinumang pintor ang makakayang kopyahin ito. Kaagad na naibalik ang kapayapaan sa pagitan ng mag-asawa at hindi nangyari ang paghihiwalay. Bilang pasasalamat at upang panatilihing buhay ang alaala ng kaganapang ito, inatasan ng kanilang apo ang pagpipinta ng Untier of Knots o tagapagkalag ng buhol. So dito nag-umpisa ang debosyon na ito. Ang orihinal na barokong pagpinta ni Maria Tagapagkalag ng mga buhol ni Johann George, George Melchior Schmidtner ay matatagpuan sa simbahan ng uh, Saint Peter am Perlach sa Augsburg, Bavaria, Germa- Germany, so Alemanya. Ito ay may sukat na anim na talampakan ng taas at halos sa uh, apat na talampakan ng lapad. Ang pagpipinta ay nakaligtas sa mga digmaan, rebolusyon at sekular na oposisyon at patuloy na umaakit sa mga tao dito. Noong ikalabing walong siglo, ang debosyon kay Maria tagapagkalag ng mga buhol ay naisalokal sa Alemanya. Ang debosyon ay lumago sa panahon ng sakuna ng Chernobyl Nuclear Power Plant noong isang libo siyam na raan at walumpu't anim, nineteen eighty-six, nang humingi ng tulong ang mga biktima sa pamamagitan ng tulong ni Maria tagapagkalag ng buhol. Ang unang kapilya na pinangalan ng Maria Tagapagkalag ng Buhol ay itinayo noong isang libo siyam na raan at walumpu't siyam, nineteen eighty-nine sa Styria, Austria. Noong ikawalo ng Disyembre dalawang libo, December eight, two thousand, pinasinayaan ang isang kapilya na inialay sa Birheng Mariang tagapagkalag ng mga buhol sa Formosa, Argentina. Mula noong isang libo siyam na raan at siyam na walo, lumaganap ang debosyon sa Katimugang Amerika. Salamat sa libreto ng nobena kay Maria tagapagkalag ng buhol na inilathala ng may pahintulot ng simbahan. Ang imahe ng mahal na Birheng tagapagkalag ng uh, buhol ay naglalarawan kay Maria na nakabitin sa pagitan ng langit at lupa, nagniningning sa liwanag at uh, ang banal na espiritu sa anyo ng isang kalapati ay nasa itaas ng kanyang ulo, na nagpapaalala sa atin na siya ay naging ina ng Diyos at puno ng biyaya sa bisa ng ikatlong persona ng Trinidad.
Siya ay nakadamit ng matingkad na pulang-pula at isang malalim na asul na mantel na kumakatawan sa kanyang kaluwalhatian bilang reyna ng uh, universo. Ang korona ng labindalawang bituin na pinalamutian ang kanyang ulo ay nagpapahiwatig ng kanyang pagiging reyna ng mga apostol. Ang kanyang mga paa ay, ay dinudurog ang ulo ng ahas na nagpapahiwatig ng kanyang tagumpay laban kay Satanas. Napapaligiran siya ng mga anghel na nagpapahiwatig ng kanyang posisyon bilang reyna ng mga anghel at reyna ng langit. Sa kanyang mga kamay ay may isang buhol-buhol na puting laso na tahimik niyang kinakalagan. Ang tumutulong sa kanya sa gawain ay dalawang anghel. Ang isa ay naghahatid ng mga buhol ng ating buhay sa kanya, habang ang isang pang anghel ay naghahatid ng laso na napalaya mula sa mga buhol ng buhay natin. Kinakalagan ng pananampalataya ni Maria ang buhol ng kasalanan. Ngunit ano kaya ang mga buhol na ito? Ito ay mga problema at pakikibaka na kinakaharap natin na wala tayong nakikitang solusyon. Buhol ng hindi pagkakasundo sa ating pamilya, kawalan ng pagkakaunawaan sa pagitan ng mga magulang at mga anak, kawalan ng mga paggalang, karahasan, mga buhol ng malalim na sakit sa pagitan ng mag-asawa, kawalan ng kapayapaan at kagalakan sa bahay. Nariyan rin ang mga buhol ng dalamhati at kawalan ng pag-asa ng naghihiwalay na mag-asawa, ang pagkawatak-watak ng pamilya, ang mga buhol ng isang anak na lalaki o babae na nalulong sa droga, na may sakit o nawalay sa tahanan o Diyos. Mga buhol ng alkoholismo, ang pagsasagawa ng pagpapalaglag o abortion, depresyon, kawalan ng trabaho, takot, pag-iisa, lahat ng mga buhol ng ating buhay na sumasakal sa kaluluwa. Binubugbog tayo at ipinagkakanulo ang kagalakan ng puso at nagwawalay sa atin sa Diyos. Ito ay tulad ng kapag ang isang bola ng sinulid ay nagkabuhol-buhol at imposibleng kalagan dahil sa ating pagkainis. Tila kasing hirap lutasin tulad ng isang tinatawag na Gordian knot, no? Ang Gordian knot ay galing sa mitolohiya na isang buhol na hindi makalagkalagan.
Sa maraming mga kaso, dahil napakahirap lutasin ang palaisipan, ito ay nawawasak. Ang unang bagay na kailangan nating gawin ay ilagay ang ating sarili sa ilalim ng proteksyon ng Mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, ating tulong, ating tagapagtanggol at ating tagapamamagitan. Sa pamamagitan ng panalangin at pagninilay-nilay, makikita natin kung paano nagawa ang mga buhol na iyon at ang dahilan kung bakit ito ginawa. Sa makainang tulong ng Mahal na Birhen, isa-isa nating makakalat ang bawat buhol. Magsimula sa pinakasimpleng mga buhol upang magkaroon tayo ng higit na kalinawan hanggang sa maabot natin ang pinakamahalaga. Ito ang dahilan kung bakit kailangan ang pasensya. Kailangan natin gumamit ng pagsusuri sa sarili, pag-aralan ang ating sarili, at manalangin. Ang panalangin ang magbibigay sa atin ng determinasyon na magpatuloy at para huwag bumigay at sumuko. Araw-araw parami ng parami ang mga Kristiyanong lumuluhod upang manalangin sa Mahal na Birhen na tagapagkalag ng mga buhol sa buhay. Sa sandaling makilala nila ang ina ng makatarungang pag-ibig. Maraming pamilya ang nagkakasundo, maraming sakit ang gumaling, maraming asawa ang bumalik sa simbahan, maraming trabaho ang naibigay, maraming pagbabalik loob sa Diyos ang naganap. Maraming mga Katoliko ang nakaluhod na nagdarasal at nagpapasalamat sa mga biyayang natanggap mula sa ating matamis na ina. Mahal na Birhen na tagapagkalag ng buhol sa buhay, ipanalangin mo po kami. At yan po ang ating istorya ngayong araw na naway uh, naibigan po ninyo at nakapulutan po ninyo ng aral. At uh, kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga episodyong aming ilalabas sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan, mangyaring uh, lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga uh, so taga-suportang nagbibigay ng donasyon na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon. Ito po ang mga misang ito ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. Bilang pasasalamat, padadalhan namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwan ng donasyon.
Para sa pagbibigay ng donasyon, maaari po ninyong gawin ito sa pamamagitan ng direct deposit sa aming B D O account. At maaari rin naman po sa GCash sa pamamagitan ng bank transfer. At meron din po kami personal na GCash number na sa ilalim ng aking pangalan. Kaya't maaari rin po ninyong gamitin ito kung ito po'y mas uh, mainam para sa inyo. Pero mas gusto po namin yung pong GCash via bank transfer kasi diretso na po ito sa aming uh, bank account. Para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung meron po kayong mga katanungan, maaari po kayong mag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At uh, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Taos puso po akong nagpapasalamat sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang tumutulong at sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon na gantihan ang inyong kabutihang loob. At hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.